Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, si Alice Guo at mga kapatid na sina Sheila at Wesley sabay-sabay daw pumuslit ng bansa. Ito naman si Cassandra Li Ong, no show sa pagdinig ng Senado.
Ang Department of National Defense umapela sa Amerika at mga kaalyadong bansa na sumaklolo na sa gitna ng nagpapatuloy na bullying ng China.
Ang DOH naman hindi pa nakikita kung konektado nga ba ang dalawang bagong kaso ng Mpox sa unang naitalang kaso noong nagdaang mga araw.
Kukuning unused fund ng PhilHealth hindi gagamitin sa Maharlika Investment Fund.
Trust at performance rating ni Pangulong Marcos bahagyang tumaas, pero rating sa ni VP Sara bumaba.
At mga pasaherong nagbakasyon sa mga probinsya, balik Metro Manila na matapos ang long weekend.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Martes, Kabrigada, August 27, 2024, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Cath Austria.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita, mga kabrigada, ikinuwento ito pong si Sheila Guo kung papaano siya nakalabas ng bansa. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ho niyang sumakay daw ho sila ng boat o bangka sa dagat. Pero hindi niya raw ho alam kung saang lugar ito. Mula raw ito ay meron daw ho silang sinakyan na van. Sabay-sabay daw ho silang umalis na kanyang mga kapatid na sina dismissed Mayor Alice Guo at maging si Wesley. Samantala, pinili naman hong tumanggi ni Cassandra Li Ong na humarap sa pagdinig. Ito nga ho'y sa kabila ng imbitasyon ng komite para nga ho pagpaliwanagin siya bilang incorporator ng Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Sabi ho niya sa kanyang sulat, sinabi niyang nais muna niyang manahimik dahil posible na magamit ng kanyang testimonya laban sa kanya. Pero ayon po kay Senator Risa Hontiveros, maituturing daw na premature ang argumento nito kung kaya't hindi na kinakailangan ang kanyang sulat. Dagdag pa ho niya, hindi kailanman maaaring magamit ang right against self-incrimination upang ma-justify ang pagtanggi ng isang individual na humarap sa kanilang pagdinig. Samantalang maalalang bukas, kabrigada, haharap naman si Cassandra sa pagdinig ng Kamara.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang paggamit ng pekeng Philippine passport ng ilang Chinese nationals maituturing umanong isang seryosong banta sa national security. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate Committee on Public Services Chairperson Senator Raffy Tulfo na malinaw na nagpapakita ng immigration crisis ang paggamit ng ilang Chinese nationals ng Philippine passport sa kanilang paglipad papasok o papalabas ng bansa. Kaso nito, maituturing man itong seryosong threat sa national security. Anya, posible kasing ginagamit lang ang estratehiyang ito bilang parte ng sleeper cells o espiya ng mga kaaway ng Pilipinas. Kaugnay nito, umaasa ang senador na maiimbestigahan ito ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA at iba pang ahensya na may kinalaman dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News On spot.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Idiniin naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang kahalagahan ng suporta ng mga kaalyadong bansa sa pagtindig ng Pilipinas sa international laws. Kaugnay ho nito, umapela si Teodoro sa US at iba pang like-minded nations na sumaklolo na sa gitna nga ho na nagpapatuloy na bullying ng China sa West Philippine Sea. Samantala, kinumpirma rin ni Teodoro na mayroon ng gumugulong na mga pag-uusap para palawakin pa ang mga interpretations ng umiiral na Mutual Defense Treaty o yung MDT. Layunin daw ho nitong maging mas dynamic ang usapan kasama ang Amerika nang sa gayon ay hindi naman daw ho yan magamit ng China para ho sa sarili nilang layunin. Maalala ang sa ilalim ng MDT, otomatikong sasaklolo ang Amerika sa Pilipinas sa oras na makaranas ito ng armed attack.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
DOH, hindi pa nakikita kung konektado ba ang dalawang bagong kaso ng mpox sa unang naitalang kaso noong nagdaang araw. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa sigurado ang Department of Health o DOH kung konektado ang dalawang pinakabagong kaso ng mpox sa case number 10. Sa isang pahayag, sinabi ni DOH Assistant Secretary Albert Domingo na may posibilidad na konektado ang mga kasong ito pero hindi pa nila ito nakikita. Binigyang diin din ni Domingo ang sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa na anuman ang koneksyon ng mga ito, abiso pa rin na iwasan muna ang magdikit-dikit ng balat. Ongoing pa rin umano ang contact tracing sa mga kasong ito. Sa kasalukuyan, tatlo na ang naitalang mga bagong kaso ng mpox ngayong taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito hong kukuhaning unused funds ng PhilHealth, hindi naman daw ho pala gagamitin sa Maharlika Investment Fund. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing pinabulaanan ng Department of Finance na gagamitin sa Maharlika Investment Fund ang kukuning 89.9 billion pesos na unused fund ng PhilHealth. Ayon kay DOF Director Euvimil Nina Asuncion, walang kinalaman sa MIF ang pagkuha sa natutulog na pondo. Paliwanag ni Asuncion, nakalista na sa ilalim ng General Appropriations Act 2024 ang mga unprogrammed project na paglalaanan ng kukuning pondo mula sa PhilHealth. 40 billion ay gagamitin para sa taas sahod ng mga kawani ng gobyerno, habang ang first tranche na nairimit ng PhilHealth ay ginamit na pambayad sa health emergency allowance sa mga healthcare workers.
Meron din anyang inilaan para sa foreign assisted projects, programa na tututok sa malnutrisyon sa mga rural areas, innovation program ng TESDA. Meron rin para sa Philippine Rural Development Program upang matulungan ang mga magsasaka at mangingisda na mapataas ang kanilang kita ng hanggang 30% at ang mahabang listahan ng mga infrastructure projects. Ipinunto ni Asuncion na kung hahayaan lang na matulog ang pondo ng PhilHealth, mas lalong hindi mapapakinabangan ng taumbayan ang pondo na inilaan ng gobyerno. Una nang nilinaw ng DOF official na hindi manggagaling sa kontribusyon ng PhilHealth members ang 89.9 billion pesos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nag-init ang ulo ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada kay Jojo Nones sa pagpapatuloy ng pagdinig ng sexual harassment sa kaso ni Sandro Muhlach. Sa nasabing pagdinig, nainis si Estrada sa paulit-ulit na pagtanggi ni Nones na sagutin ang kanyang katanungan at pagbulong muna sa abogado nito bago tuluyang sumagot kahit sa hindi naman umano incriminating questions. Kasunod nito, nagdesisyon ng senador na wag muna itong palayain at panatilihin muna sa detention facility ng Senado dahil sa kanyang naging aksyon. Samantala, bigo namang makadalo sa pagdinig si Richard Cruz dahil naka-confine umano ito sa ospital dahil sa gastrointestinal bleeding.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, si Daraga Albay Mayor Baldo, sumuko na raw huyan sa mga otoridad. Brigada Eliza Balion, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hawak na ngayon ng mga otoridad si Daraga Albay Municipal Mayor Carlwyn Awin Baldo matapos na kusa itong sumuko kagabi sa Camalig Municipal Police Station ilang araw mula ng ibaba ng Regional Trial Court Metro Manila ang warrant of arrest dahil sa double murder case na isinampalaban sa kanya kaugnay ng pagpaslang kay dating Ako Bicol Party List Representative Congressman Rodel Batocabe. Kinumpirma ito ni Philippine National Police, Police Regional Office 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon sa Brigada News FM Legazpi. Aniya, ito ang pinakamaganda at dapat na gawin upang maging mapayapa ang proseso. Dahil din dito, mas magiging madali umano ang pag-turnover sa kanya sa issuing court. Ayon kay Dizon, kasalukuyan na nilang inaasikaso o ina-arrange ang mga kinakailangan sa pagdala kay Baldo sa RTC Metro Manila, kabilang ang letter na ipapadala sa korte upang ipaalam na nasa kustodiya ng PNP ang alkalde. Sa ngayon, wala pang impormasyon kung kay
Brigada Balita Nationwide.
Biyahe si Baldo papunta sa Metro Manila, ngunit tiniyak naman ni Tizon ang kaligtasan nito sa pagtransport sa kanya.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, naglabas na rin ng pahayag si Baldo kung saan binigyang diin niya na rerespetuhin niya ang desisyon ng korte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Alyssa Balyon ng 91.5 Brigada News FM Legazpi, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Trust at performance ratings ni Pangulong Marcos bahagyang tumaas, pero ratings naman ni VP Sara bumaba. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bahagyang tumaas ang trust at performance rating si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. habang bahagya namang bumaba ang kay Vice President Sara Duterte. Sa tugon ng masa survey ng Octa Research sa second quarter ng taon, lumabas na 71% ang nagtitiwala sa Pangulo. Mas mataas ito mula sa 69% nitong unang quarter. Tumaas din ang kanyang performance rating mula 65% sa 68%. Samantala, bahagya namang bumaba ang trust rating si Duterte mula 68% sa 65% at ang kanyang performance ratings mula 64% pababa ng 60%. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho mga pasaherong nagbakasyon sa probinsya. Balik Metro Manila na matapos ang long weekend. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Long weekend is over. Balik Metro Manila na nga mga pasaherong nagbakasyon sa kanilang probinsya. Sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, patuloy ang pagdating ng mga bus at mga pasahero na galing probinsya simula pa kaninang umaga. Kahapon, August 26, umabot sa mahigit 170,000 ang mga pasaherong bumuo sa terminal matapos nga ang long weekend. Sa ngayon, as of 11 a.m., umabot na sa halos 70,000 ang foot traffic sa terminal. Inaasahan naman na nasa mahigit 170,000 na mga pasahero mula sa probinsya ang dadating ngayon dito sa PITX. Samantala, mahigit 1.3 milyong pasahero naman ang gumamit ng terminal nitong long weekend. Una nang sinabi ng pamunuan na aabot sa 1.5 milyong pasahero ang inaasahan nilang gagamit ng terminal mula August 19 hanggang ngayong araw. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ipinagpaliban muna ng Department of Transportation ang pagpapatupad ng bagong panuntunan sa mga expressways. Kung maalala, ipatutupad na kasi dapat sa katapusan ng buwan ang mas mabigat na parusa sa mga motoristang walang load o walang sapat na load sa kanilang RFID o ETC devices. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, umaasa silang gamitin ng mga kinauukulang ahensya at mga tollway operators ang 30-day na pagpapaliban upang maayos ang operasyon ng expressway. Ipatutupad na ang bagong rules simula October 1 sa halip na sa August 31.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mahigit sa 200,000 bakanteng posisyon sa gobyerno. Susolusyonan daw ho yan ng Civil Service Commission sa pagbibigay ng preferential rating at qualifications adjustment. Ano kaya yan? Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Gumagawa ng paraan ang Civil Service Commission upang mapunan ng libo-libong bakanteng posisyon sa gobyerno. Sa briefing ng CSC sa Kamara para sa proposed 2025 budget nito na 2.7 billion pesos ngayong araw, inusisa ni House Deputy Majority Leader Winter Palma kung bakit umabot sa 203,000 ang unfilled positions at kung wala bang aplikante sa pamahalaan. Ayon kay CSC Chairman Carlo Alexi Nograles, trabaho ng human resources ng bawat ahensya ang mag-publish at mag-fill up ng mga posisyon. Batid niya ng CSC na maraming job order at contract of service workers na mahuhusay. Ngunit ang problema, walang eligibility. Kaya naman simula nitong Marso ngayong taon, nagpatupad sila ng preferential rating para sa mga kawani na kumuha ng civil service examination. Halimbawa, 70 yung kanilang grado sa exam. Dadagdagan niya ng 10 puntos para nang sa gayon maging 80. Ibig sabihin, pasado na sila. Samantala, sinabi rin ni Nograles na isa sa mga hakbang ang pag-adjust ng government agency sa qualification standards ng bawat posisyon upang mas maengganyo ang mga aplikante at maging tugma ang kakayahan ng mga nais pumasok sa gobyerno. Aminado naman ng opisyal na hindi nila agad nakikita ang bilang ng mga bakanteng posisyon sa mga ahensya dahil nagagawa lamang nila itong i-monitor o i-follow up kada 6 na buwan. Kaugnay nito, merong ipipresenta sa NEDA Board na bagong proyekto na kinabibilangan ng CSC at DBM, kung saan isang digital platform ang agad na makakakita sa vacancy sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Bukod dito, nasa final stages na ang CSC sa paglagda sa Memorandum of Agreement kasama ang University of the Philippines para sa research agenda na tutukoy kung bakit marami ang unfilled positions, JOs at COS upang maging research-based at data-driven ang mga polisiya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Camino ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagbigay ho ng mensahe ng pagbati si Senator Christopher Bong Go sa 1,700 na nagsipagtapos ng Graduate School Program dyan ho yan sa Philippine Christian University na may iba't ibang master's program dyan ho yan sa PICC. Sabi ho ni Go, dapat ay gamitin ang napag-aralan para mapaunlad ang komunidad at buhay ng kapwa Pilipino.
Nag-abot naman ng token ang senador para ho sa mga estudyanteng nagtapos at sa mga faculty staff. Samantala, labis naman ang kanyang pasasalamat sa mga chairman at mga kawani na nagtiwala ho sa kanya bilang isang public servant.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, may ilang bagay na dapat tandaan upang maging maayos ang karanasan sa pangalawang pagkakataon ng pagbubuntis. Una, mahalagang kumonsulta sa isang OB-GYN matapos magplano ng pangalawang pagbubuntis. Ito ay para mabigyan ng payo batay sa naunang kondisyon. Pangalawa, siguraduhin malusog ang pangangatawan sa pamamagitan ng balanseng pagkain, regular exercise at tamang pag-inom ng tubig. Pangatlo, alalahanin din na handa sa maaaring panganib ng pagbubuntis tulad ng mga komplikasyon o kondisyon na posibleng lumabas. Pang-apat ay ugaliing uminom ng prenatal vitamins kung ikaw ay sakaling nagbabalak muling magbuntis, kagaya na lamang ng Mom's Love ES1 Capsule. Ito ay siksik sa mga bitamina na mahalaga para matiyak na physically ready ang mga ina para sa kanilang ikalawang pagbubuntis. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay
at Brigada Cath Austria.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.
Ito na ang panibagong rebolusyon ng balita. Tuklasin ang ultimate source ng fresh at real news. Sa Brigada.ph, hatid namin ang mga pinakabasayang kwento, mainit na balita na mahalaga sa bawat Pilipino. Mula sa mga makukulay na national news
Nagpaalala naman si
hanggang sa pinakamalupit na local stories.
Pinagtulungan ng anim na kabataan.
Kami ang inyong magiging BFF sa lahat ng kaganapan. Eksklusibo! Huwag palalampasin. Abangan! Malapit na malapit na! Maging bahagi ng isang masiglang komunidad na laging nakaabang sa hottest updates. Huwag nang magpapahuli. Bisitahin ang Brigada.ph para lagi kang updated.